Yan, manalangin po tayo sa lahat ng mga may sakit sa oras na ito, sa lahat ng mga nanonood, nakikinig. Ang panalangin po ay talagang powerful and effective at makipag-isa po kayo and trust God at paniwalaan nyo, mangyayari po ang mga panalangin natin yan in God's perfect time, ibibigay po niya yan at iaayos niya dahil tapat po ang ating Panginoon at lalo na sa kanyang pangako. So makipag-isa po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Kami, Panginoon, ay nanalangin, O Lord God, upang tugunin, Panginoon, yung mga humihiling sa iyo sa oras na ito, yung mga may sakit, pagalingin mo, especially yung mga dengue sa Pilipinas, bata, matanda, Panginoon, Lord, ilayo mo sila, Panginoon, at hayaan mo, O Lord God, na alisin mo na yung mga moskitong yan at proteksyonan mo ang katawan nila, body, soul, and spirit nila, na hindi po sila maging magkasakit, O Lord God, dahil iyong pinoprotektahan ang bawat isa, O Lord God. Gumalaw ka, Panginoon, at ikaw, Panginoon, ng Diyos nila, O Lord God. Father, mga nanghihina sa pananampalataya, palakasin mo din sila. Hayaan mo na mag-in tune sila sa iyo. Hayaan mo na mag-charge sila sa iyo. Hayaan mo, Panginoon, na go on sila sa iyo, O Lord, no matter what. Na walang bibigay, Panginoon, walang manglulumo at walang magbabackslide, Panginoon, they will go on. At marami pang kaluluwa ang maligtas, marami makakilala sa iyo, tumanggap bilang Lord and personal Savior, O Lord God. At patuloy kaming nanalangin na gumalaw ka sa bawat isa, O Lord God. Father, we thank you, O Lord God, and we love you, Panginoon. At ganun din po, Panginoon, sa oras na ito, yung mga nangailangan ng trabaho, bigyan mo mga pagkain, Panginoon, nakaratay sa higaan, pagalingin mo, body, soul, and spirit. At ganun din po, yung mga kapastoran, palakasin mo sa pananampalataya, gamutin mo sila, provide all their needs, ang mga missionaries, O Lord, ang mga tinawag mo sa iyong ubasan na patuloy na maglingkod at go on sa iyo, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, at patuloy kang maghari. Patuloy, Panginoon. Bless Philippines, O Lord God. Bless Dubai. Bless yung bawat mga bansa. Bless mo lahat ng mga Filipino kung saan man sila lupalop na roon. Pagpalain mo at ingatan, O Lord God. At ganun din ang bawat family sa Pilipinas, O Lord God. Thank you, Jesus' name. Lahat ng couple, lahat ng pamilya. I-bless mo, Panginoon, at let your will be done unto us, O Lord God, even to the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, from President, O Lord God, down until sa pinakamababa na posisyon na inilagay mo, Panginoon. Lord, kinukumit po namin lahat ng ito sa pangalan mo na si Jesus. Amen and amen. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you all and keep safe. And the peace of God be upon us all. Bye for now.